Ah, dito po makikita po natin ang mga tricycle na dumadaan po dito sa Carsadang Bago, Imus, Cavite. Ito po ang Carsadang Bago. Ah, kung mapapansin niyo po, ah, madalas po dito kulay dilaw po ang tricycle na makikita po natin, mga pampasaherong tricycle. Dito yan sa Carsadang Bago, Imus, Cavite. Dito po tayo ngayon dadaan. Pabalik na po tayo sa Malagasang, Imus, Cavite. Yan. Tapos naman, papasok tayo sa Alapan, Imus, Cavite. Sa Alapan po ito. Parehas lang din po makikita po natin dito ano, ah, mga dilaw na tricycle din po, mga pampasaherong dilaw na tricycle.
Ito, Alapan ito, Alapan.
Ito ang Alapan. Next, ang kasunod ng Alapan ay Bucandala. Ito po dinadaanan natin, nasa Alapan po tayo. Alapan, Imus, Cavite. Marami po tayo nakakasalubong po dito na sasakyan, mga dilaw na tricycle. Ang gaganda nga ng mga design ng tricycle dito na makikita natin. Mga, ito po mga pambiyaheng tricycle. Ano to, Alapan one B?
Oo.
Ito ang Alapan one B.
Oo, Alapan one A, doon pa sa Rizal.
Halos dito maka-, marami tayong makikita mga tricycle, mga pampasaherong tricycle.
Dito po sa Imus, Cavite, napakalawak po dito. Pag nagmumotor po kami, kung saan saan po kami dumadaan. May time doon po kami sa kabila, sa Bucandala. Dito naman dumaan tayo sa may ano, nag-umpisa tayong dumaan sa Carsadang Bago. Tapos pumasok tayo ng Alapan. Dumaan tayo dito sa Alapan. Doon naman minsan dumadaan kami sa kabila sa may Bucandala.